Yon, mga master, magandang hapon sa ating lahat. Upo tayo mga master eh.
Oh, magandang hapon sa lahat mga master.
Ayan, magandang hapon sa ating lahat mga master, no. So bale mga master, pasensya na kayo kung panay gabi yung labas namin ni Master Dan kasi nga inaano namin yung dagat mga master, tinatansya namin ba.
Oh.
Yung hibas ngayon ay alas 5. So yung oras natin ngayon mga master, alas 5 na no.
Malapit na mag alas 6.
Malapit na mag alas 6.
Kaya pahay tayo na ngayon mga master.
Bale mga master, dito pala kami ngayon sa maliit na tambo. Ayan oh.
Oh.
Oh, napalaki ng hibas mga master, ayan yung bangka namin.
Oh, nindot lagi ito. Kaya nindot ito, master.
Oh.
At ito.
Mga master, bali, pasensya na kayo kasi natagalan kami sa pag-prepare ng aming bangka ba kasi wala ngang angkla. Inano lang namin, binugkos lang namin sa bato mga master.
Binugkos namin sa bato.
So yan, bali yung kukunin pala namin ngayon ni Master Dan. Manguha tayo ng buko-buko mga master, no?
Oh.
Pang-adobo bukas ba? Saka mga master, sana mapanood niyo yung part 2 ng video ng paninisid namin kagabi.
Oh, sana mapanood yung part 2 mga master.
Yung kumain doon mga master, pamilya ni Master Dan.
Oh, kami ni Lester, ni Tubin, tapos misis ko ba?
Gaya ng, oh, Bukara master ba? Gaya ng sinabi ko ba na sila lang mag part 2 muna mga master.
Sila. Oh.
Madami-dami ito mga master, yung shoutout. Babawi tayo mga master, no? Yun, una-una sa lahat, shoutout pala kay Awa Vlog TV, kay GR, kay Ana Mariel Ausa.
Oh, shout out! Shout out! Yo, shout out idol!
Ma'am, shoutout, ate, shoutout. Kay John Ray Abinido, kay Paul Mo Diquilo, kay Jimar Paklipan, kay Kalaroso, kay Kalaras Official, kay Johnny Garais, shoutout.
Ay. Shout out! Shout out! Shout out! Shout out! Shout out!
Kay Mayla Dominico, kay Munre Montiagudo.
Shout out! Shout out!
Pasensya na kayo mga sir kasi yung sulat sa YouTube Studio mga sir, dikit-dikit na. Kaya mahirapan tayo mag ano ng shoutout ba. Kay Teresita Batuhan, kay Nancy Paraiso, shoutout.
Shout out! Oh, shout out!
Kay Agripina Malakas, kay Carlo Minorias, kay Ibilin Minil, yung shoutout.
Shout out! Shout out! Shout out!
Kay Tochi Puntir, shoutout.
Shout out!
Kay Gonzalo Abla, kay Rambang Channel, kay Marlon Cortez, kay Kaangkas Mix Vlog, kay Ri Algo, kay Warren Priscilla, shoutout.
Shout out! Oh, <laughs> shout out! Nanood yung nga, oh, shout out! Shout out!
Kay Mark Kiman, kay Lister Jan Abilay, kay Cipriano Alburo Jr., kay Ayi Vlog Official, kay Chuyuzaki.
Shout out! Shout out! Shout out! Apa? Layo. Shout out! Oh, shout out sa lahat mga master!
Shoutout. Shoutout kay Chuyuzaki. Shoutout idol ha. Kay Ninong Lito, kay Ninang G.
Oh, shout out!
Thank you, thank you Ninang, Ninong. Salamat.
Maraming salamat!
Thank you, thank you sa blessing talaga na binigay niyo po sa amin dito sa buhay namin ba.
Oh.
Maraming salamat, grabe. Napaka ano niyo po talaga sa amin. Pinangga yung kayo ninyo ba. <laughs> Salamat kay Idol.
Maraming salamat ng marami.
Ninang G, salamat.
Shout out din kay ano.
Bali, ingat kayo dyan sa Japan. Kuya Eric Atiwina, shout out.
Oh. Oh, shout out, shout out.
Kay Ma'am Jocelyn Harrison, kay Ma'am from Santa Maria, California.
Oh, shout out. Yo, shout out.
Sino pa ba yun?
Kay Mama Eileen Punto, shout out.
Kay Ma'am Lynn Punto.
Kay Sir Robert.
Si Robert, shout out. Sino pa ba yun, sir? Kay Kuya Nasaway.
Oh, kuya, shout out kuya.
Kay
Kay Jonathan Busio, shout out tol.
oh, Idol Jonathan Museo, kay Rix Biba, kay sino pa ba yun?
Kay Sir Eric Margaha, tapos Ma'am Clarice, shout out.
Oh, shout out kay Idol Sam, shout out. Sino pa ba yun ha? Kay <laughs> sa mga silent viewers, sa mga solid, shout out sa inyo lahat, Mama Sir.
Sa inyo lahat, shout out. <laughs> Oh.
So tara na, napakalaki ng noo ko, Mama Sir.
Tara na mga maser.
Para nang naglukdo ng bunot.
<laughs> Lalakad na tayo. May nang ilaw din doon mga maser. Oh.
Ayaw na bay.
So bali buko-buko yung tirada namin ngayon. Medyo maliwanag pa. Pero yung GoPro mga maser, madilim na yung record. Binilin ko lang tong GoPro ko doon sa kanila Master Dan.
Ito, tanaw battery, basig gamay la.
Okay re, buwal pa man. Kaya pa yan mga maser. Kaya pa yan mag-record.
Sana mapanood yung ano namin mga master, yung part 2 namin ng pagpailaw ba?
Oh, sana mapanood yung kain-kain nila Master Dan.
Oo.
Ayan mga maser, lalakad-lakad muna tayo. So bali kita-kits lang tayo pag nandun na tayo sa tubig mga maser, ha? Kasi nandyan yung mga buko-buko sa limaw ba? Ha?
Kasi magpana-pana kami sa tao dyan mga master.
<laughs> Mamaya ulit.
Master!
Ayan mga maser, buko-buko, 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 buko-buko mga maser.
Naganda ng kulay mga master! Ganda ng kulay!
Hello, tara, tara, tara. Uy. Tatadako mga maser.
Ganda ng kulay mga master!
<laughs> Napa gid, napa, napa, napa.
May nakita ko dito.
Apa?
Nakita ko dito.
Asa naman to?
Tara, tara, tara!
Nipis wait. Tara, tara. Tara kadagan. Tara, asa naman to? Tara, tara. Hindi mga maser. Dami talaga.
Tara!
Tara, tara, tara. Yuhu. Ayan mga maser, oh.
Tara!
Oh. Ispatan natin. Lah, asa naman to? Nikisa po maser.
Tara, tara, okay.
Eh, ayan, kinakamay na lang ni Master Dan.
<laughs> Lalabas na master.
<laughs> Di na panaon. Amin na pana, be. Ron di ka maglisod.
Naglabas na.
Naman ni kisi-kisi ito, maser.
Ano pa dire?
Oh.
Nagawa.
Daming buko-buko dito mga maser. Hapon ay ano. Ganito rin yung ano, kinaunahang video namin na nag-viral mga maser ba. Ganitong oras din kami nanguha ng mga buko-buko. Marami talaga pag ganitong oras. Lalabas na sila ba? Lalo na pag hibas mga maser. Tara, tara.
Ito man.
Okay na yan.
Ha?
Okay na yan. Naman kisaw-kisaw dito, nagkisaw dito maser.
Oh. Wala man kami kayo.
Nawa, agamay kayo. Ata na dako. Manitsit lang yung buko-buko mga maser. Kadlakad lang tayo. Dami pa talagang buko-buko dito.
Ano sa bagay ano na?
Katuloy na.
Hapo na ba? Nilutag kulay yung isa eh.
Itagbo mga maser. Ah, mga bata pala yan mga maser. Oh.
Oh,
Gamit ako. Isda nga, ano, mga good size. Kanay.
hindi kabugat mo dito sabi.
Okay. Ah, bantala. Pata raman.
Dagan.
Mga pata. Mga pata yung laman mga maser.
Walang isda.
Kami pa na. Hindi ka maglisod. Tara mga maser. Hanap tayo ulit ng buko-buko mga maser. Yan mga maser, nag-ata-ata na. Good size, tara na.
Ano to?
Nawa na. Nawala mga maser.
Tara, tara, tara.
Tara. Good size na. Tara, tara, tara.
Good size eh.
Nawa.
Ah, ganda ng kulay.
Ayan mga maser, naglublob.
Naglublob. Mm.
Ah, grabe, kinakamay na lang ni maser, oh.
Good size.
<laughs> Okay na yan.
Kaya ito mga masir. Agi na mga ako dun.
Ihi, nawa.
Di ka pa ah.
Isod sa kalakan na mo ispat maser bag.
Ha?
Isod sa lakan na. Landag pa man.
Ako lang pitpito na.
Abit-bit. Eh, suksok si mo diri ba?
Ano?
Hindi ka maglisod.
Ikaw ko?
Hindi ay. Ang namri pangka ka.
Wala lagi.
<laughs> May klaro.
<laughs>
Eh, uy, mugunit ana. Ayan mga sir, lakad-lakad lang kami dito ni Master Dan. Tapos nalimutan pa namin magtsinilas mga master oh.
Puro kabatuan mga master.
Puro kabatuan ni dito. Kung makatunob tayo ng bantol mga master, tayo na yung pinakaswerteng tao sa mundo.
May pagbal dito ang gidada.
Umagani sibot manglapot na master.
Di naman.
Wa man ka na buslot.
Wah. Bangag ra.
<laughs> Malaman kasi yung pag may buko-buko mga master kasi bumubuga sila ng ano ba, ata ba.
Oh, yung timpla.
Ano man to?
Puro dito. Isda.
Isda, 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 tara, tara, tara. Isda mga master, good size.
Ano to?
Dito mo to.
Ay, gamay rin.
Pata talaga ito eh.
Gamay.
Pata. Yan mga master, may nakita na si Master Dan doon. Buko.
Lubog-lubog na.
Isa, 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 love te. Anuhin natin mga master. Bidyuhan ba, bidyuhan. Naka-flashlight.
Asa naman eh?
Asa naman?
Naglubog-lubog naman eh.
<laughs> Okay. Tara, tara, tara.
Tara, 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 tara. Sugdagan.
Tara mga master. <laughs> Maliwanag pa lang. Nagpapakita na. Tara. Panaon.
Sige, tara.
Da.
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 Sita da.
<laughs> Ayos mga master.
<laughs>
Paka na gisi dyan yung mga wait. Da.
Oh, apat na.
Kaihi, buko-buko. Apat na.
May na ilaw mga
May nang ilaw din mga master. Oh. Pero maliwanag pa ngayon mga master. Mga alas 5 pa siguro ngayon.
lumalabas na sila ba?
Lumalabas na yung mga buko-buko. Ay, patungin ko yung flashlight. Oh, ayan oh, napakaliwanag mga master. Oh. Kita niyo pa nga si Master Dan oh. Ganito mga master, basta mga hapon na. Tapit, pa ano na ba, palubog na yung araw mga master, nagsisilabasan na yung mga buko-buko dito.
Oo.
Gaya nung kauna-unahan talaga namin punta ni Master Dan dito, yun talaga yung pinakamarami. Doon yung sa Atbang Master no.
Oh, punta tayo doon.
So pupuntahan namin yun, subukan namin mga master ba. Napakalakas pa naman ng hangin mga master, tapos malakas na rin yung alon.
Dagang isda ba?
Gamit ako. Dara, buko-buko master eh.
Ada.
Buko-buko, oh. Da dire.
Tara.
Mga good size pero hindi naman talaga yan lalaki yung buko-buko mga master.
Dapre. Asa ba?
Dara. Saan naman to?
Ani? Oh man.
Wa man. Good size naman good. Good size lang.
Ayun, gamay.
Ayan mga master, nag-iitim-itim na naman. Basta ganyan mga master, nandyan na yung buko-buko dyan. Hindi yan makakatakas. Ah, kinakapa ni Master Dan.
Sus, kagamay. Tara.
Haraman. Mani ito eh.
Ha?
Mani ito ni si mong tiil.
Dere gamay.
Lapot na sibot. Oo, okay na yan eh.
<laughs> Good size.
Okay na yan.
Di ni kalapot eh. Oh.
Oh, okay na yan mga master. Hindi naman talaga lalaki yung buko-buko.
Ano ba kibo-kibo dito?
Ha?
Kami kibo-kibo.
Ah, mga butite.
Ay, butiti na.
Oo. Dito lang kami sa gilid-gilid mga master. Meron naman dito. Ano to?
Sana baldi yung dinala namin ba?
Oo. Sige lang.
Baldi. Hindi na
Ganyan talaga mga master. Timpalpak na eh.
Tsaka sa nais ko sabihin sa inyo, sila Kuya Ramzo, ayun.
Oh, nandun sa Banbanon.
Nandun sa Banbano, nanisid sila, sila Lister, tsaka po sila Master Ramil.
Oh, sila tatlo lang.
Tatlo lang, sila lang tatlo mga sir. Tapos kami ni Master Dan, nandito kami sa ano, sa tambo na maliit ba. Kasi gusto namin mangilaw ng mga buko-buko. Kasi pag nakarami mga maser, pag ano tayo, mag-adobo. Part 2 bukas ba?
Marto bukas.
Oo. Pero pag nakarami talaga, makabenta tayo mga maser, tag 80 yung kilo niyan. 80 yung mga hatag maser?
Ha?
80?
Uy, 140 yung kilo.
140? Ah, 140 day. Mga maser, ayan.
Lah, dar.
Nag-ano na naman.
Sarap.
Nag-ata naman, sod ni sod, ni sod.
Uy, hindi mo na mabili.
Ni sod man diha. Tara, maser mo to. Napakalakas magtago ng buko-buko mga maser.
Tinawin natin. Tinawin natin mga masir.
Tanawin natin.
Dito lang yan. Hindi yan mawawala.
Wa na.
Dako to.
Oh. Makila ning bata no.
Batuli.
Patuli ni.
Muna batuli. Ay, tagukan.
Wala, kailangan to. Asa naman tong buko. Ah, nawala mga sir.
Sayang.
Wa gyud siya. Kaya nga.
Eh. Nawala.
Nawala mga sir. Ilap.
<laughs> Nawala.
Sud ito sa bangag. Nawala. Harap lang tayo ng ulit ng iba. Sana?
Ah, meron ng masir.
Meron?
Meron dito. Good size.
Kamauhar ba matago ana eh. Ah.
Ay, tara, tara.
Silawan natin. Tara, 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 tara.
Okay.
Balin-balin kisas bato mga sir. Oh.
Malakas yung lumangoy ba? Mabilis lumangoy.
<laughs> Lakas lumangoy dai.
Sarap to. Tara.
Tara, tara. Panaan lang oh. Tara.
Bi. Para madali lang ba? Ay, ay.
Na.
Tara.
Tara, naglublub. Da, kubutan. Kadakos kubutan. <laughs> Pito eh.
<laughs> Kubutan na good size. <laughs>
Hindi yan kubutan mga masala. Ano yan, buko-buko talaga yan. Hindi na yan lalaki ba?
Oh, bago lang to.
Bagulan. Maraming nag-ano dyan mga masala, nagdidibate ba kung lalaki pa ba yan?
Oh.
May ano kasi, may uri ng cattlefish mga masala, hindi na lalaki, ganyan na lang talaga ba? Yan yung tinatawag dito sa amin na buko-buko mga maser.
Buko-buko or katol-katol.
Palungay natin yung flashlight kasi maliwanag pa naman mga maser.
Tawag tong buko-buko or katol-katol ba?
<laughs>
Pag kumain ka ito, katol yung bulot mo.
Tara. Bali dati mga maser, napakarami dito. So ngayon, parang ano na lang, madalang na lang sila ba? Kasi by season naman talaga yan sila. Lalabas.
Mamaya mga masir, pag ano, ngit-ngit na, maraming lalabas dito.
Oo. Mamaya pag madilim na talaga, maraming maglalabasan dito mga maser. Sure ako dyan kasi oh, dati maliwanag pa, nakarami na nga kami ni Maser.
Ay, yaman to.
O sa nakabalde.
Oh.
Maser no? Isang balde na.
Lapit yung mga 3 kilo. Ala, tara.
Lah, tara.
Dako ni.
Dako ni, dako ni. Dako ni. Dako na mga maser. Laki yan.
Yan, kinakapa ni Master Dan.
Dara dako jud.
Dako gyud, Allah, tara.
Agi ka dako. Bantay Master.
Ay patubang diri. Allah.
Laka. Na. Uy.
Huwag tang.
Ga.
Tara mga master, tara. Ay, Master Dan, kinakamay lang mga master, mga master.
Ah! Kamay lang yan kasi mahayag pa ba?
Tara, pasok sa net.
Grabe, nit lisudan <laughs> nit.
<laughs> Paldi yun to, pagtalutar, no?
Tulo-tulo lang ba?
Panongin natin yung flashlight. Tsaka na natin i-open yung flashlight mga master pag ano, meron na ba? Para maliwanag yung video mga master, no?
Para makita yung video ba?
Paano na, madilim-dilim na unti mga master, no? Yan na, wala nang araw.
Tara, tara, tara.
Tana na? Lah, naalagi diri daghan master, oh. Naalagi diri daghan. Tara, lipot diri.
Ada?
Pag naman to.
Tara.
Good size ni ba kay hindi makapa ni master.
Uy.
Nawa, siya nga to.
Dira de.
Tara. Oh.
Dira.
Pana ah.
Uy, uy.
Tara, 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 nasa babaw.
Ta, ta, ta.
<laughs> Ayan mga master, oh.
Ah.
Mangagat yan mga master, may ngipin kasi yan.
Balik ka masir paligid. Oh. So na ni ispat oy para di ko maglisod.
Da. Sudah ng ispat. Da.
Bahalag mabuling na, ispat na.
Ayos. Pahugasan na bito na. Ganyan mga master, ganyan yung palatandaan pag ano ba?
Pag itim ba?
Pag itim, meron yung buko-buko mga master.
Flashlight ako ulit.
Mga master, meron na naman. Meron na naman nag-ata-ata mga master.
Lagi.
Pag nag-ata-ata yan, matik yan. Yan, kinakapa pa ni Master Dan. Kasi sumisiksik yan sa ilalim.
Oh man. Ya.
Nara?
Oh man.
Mura mag good size na to master. Ata ra may daghan. O ano?
Oh lagi.
Ah, nawala mga master.
Oh man.
Meron talaga ganyan, nawawala ba?
Eh. Dara, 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 dako eh.
Nara? Tara, nako.
Ay, good size ra.
Good size. O yun mga master, oh.
Oh, okay na to. <laughs> Okay, okay, maaf na.
<laughs> Maak na. Yan, okay na yan.
Oh, ito.
Ah, mas maganda kasi mga master pag hindi panain ba?
Marami-ramihan. Oh.
Para walang tatsa sila. Pero pag hindi na talaga kaya sa kamay mga master, panain na yan. Yan, bukab-bukab sa bato.
Sa natin.
Wala.
Ano naman?
Wala mga master. Ayan mga master, oh, pakita ko sa inyo. Ayan,
Nangluspad. Nangluspad mga master, nangluspad.
ayan, ayan. Ayan mga master, oh, nagaan yung ano, nagaan yung corals. Dawa para baka nakpisik master. Tara, nagluya lagi na.
<laughs> Luya, paluya-luya na.
<laughs>
<laughs> Pero kusog na mo pigsit.
Pakoy kahoy na mga master. Da, pasok, pakoy kahoy man.
Okay.
Nagputi yung kulay niya mga master. Yan, sugod na yung ano, sunod-sunod na yung huli namin dito mga master.
Rami na, rami, rami na. Sana makarami pa ba?
Sana makarami talaga kami dito.
Ulam tapos adubuhin bukas.
Oh, adobo.
Ah!
Wow. Ano? Meron?
Kasi mga master.
Ha? Pusit?
Ay, buko-buko eh.
Ano to?
Tara, ay gliyok.
Andar, kara, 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 kara.
Da. Head charts.
Good size.
Head charts mga master.
Good size. Good size mga sir.
Kala ni Master Dan pusit.
Kala ko pusit ba?
Walang pusit dito.
<laughs>
<laughs>
Mga ano pala to? Pusit to pero ibang pusit ba?
Oh. Naibagal ng pusita mga master.
Oh, pusit to sa ano? Kabatuan.
<laughs> Pusit sa kabatuan. Ay, mga maniit mga master, manguha din kami nito mamaya.
Oh.
Pero yung siguraduhin lang muna namin ngayon ay mga buko-buko lang talaga mga master ba.
Yung cattlefish.
Pag mamaya, pauwi na kami, manguha din kami ng maniit. Anuhin lang namin, badakmain ba para din magniwang.
Ano namin yung cattlefish dito?
Oo, lapuan. Yan mga master, may malaki daw.
Bago.
Asa naman? Yeah.
Parang maniit.
Sure da. Sige na ito.
Eh.
Ito na, umang.
Ay,
Yan mga master, di pa sigurado si master. Ay, buko-buko, buko-buko.
dara, dara, dara.
Tara mga master. <laughs> Ayun o, ayun o, ayun o. Tawan, wa na. Nitsit.
Ay, nawa lagi. Tade, tumago.
Yan, kinakamay na lang ni Master Dan na.
Eh.
Di mahadlok na kay maakan mga master.
Wala. Sugod dagat eh.
Tara. Ah, sod.
Yay.
Masok sa batso.
Tara eh.
Ano man?
Tara.
Le.
Tara sir. <laughs> Kapira.
Da. Kaihi. Nabawag pa yung kamera mga master. Da, panit rin na igo.
<laughs> Di gano'n na eh.
<laughs> Oo.
Oh.
Ah, mga master, oh, makadobo gimi ani ugma mga master.
Gano'n mo sir.
Asa ron? No, yung nitsit lagi po diri oh.
Nabi tadi ada kan
Tara mga master, tabangan natin si Master Dan. Andun siya mga master, tapos dito ako. So update-update lang to mga master, pag meron na lang tayo nakita, tsaka na ako mag-open ng camera mga master ha. Mamaya ulit. Yan mga master, meron daw.
Dalawa.
Dalawa, ayun yung isa. Tapos nandito yung isa mga master. Sa maukab ni master. Ay, di gin maukab. Asa ni so dire?
Tara, tara, tara.
Dara ay.
Nada ano?
Dara. Dara. Ayan mga master oh.
Kunin ko to. Oh, yung isa mga sir.
Kunin muna ni Master Dan.
Yung isa.
Dako-dako na ba?
Yung isa.
Ayan yung isa mga master oh.
Good size.
Nasabot sa pana dire oh.
Nada. Nakurap na.
Sabot sa pana.
Sabi.
Na. Tara. Tata na.
Ay, dara, be, ay say.
Yan, kuot-kuot ni Master Dan.
Ay, good size naman. Tara, tara, kapot.
Tara. Tara, tara. Tara mga master.
Da.
Da. Tara. <laughs>
Pasig, pasig duha. Ay, usara.
Luon yan sila. Tapos tumakbo ba?
Oh, haluon.
Ayan mga master oh. Ayos, ayos. Goods na mga master.
Daghan na.
<laughs> Daghan na dire. Kumuha pa talaga tayo ng marami. Maraming daghan ba? Uy, yata lagi master oh.
Di ako nagko eh.
Oh, di ka nagkuha.
Ayan mga master, napahanap tayo.
Tara mga master.
Ha?
Asa kani da lapit bugok taraban.
Na? Ah, ata ra?
Ah, tara man wa ay.
Ayan mga sir, si Master Dan yung nakakahanap mga master. Ako wala akong nahanap kahit isa.
Dah.
Nawa tara mag-iyang ata dito.
Lagi diri.
Nata na diha.
Wa pud.
Ah, tulina.
Uy.
Asa ka to?
Siguro siya ni ata ba?
Where na you?
Na.
Naa mi diri. <laughs> Maruas buko-buko mga sir.
Uy.
Sisiksik talaga sila tapos magkukulay bato sila mga sir. Baka hindi na namin makita. Ang hirap, maidlas.
Hindi na sila pupugsit ba? Isa lang.
Kaya isang pugsit lang mga sir kasi kung dalawang pugsit, gilok na. <laughs> Joke lang mga sir ha. <laughs> Maniit mga sir, oh, mga good size. Yung maniit na pula talaga yung masarap anuhin. Lapuaan ba? Ayan mga sir. Ito na, meron na talaga.
Taray, ni Soksok. Tara, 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 tara.
Tara man. Tara. Tara mga sir ay. Taray, taray.
Tara akong agaw.
Nara ang agaw. Loh, loh. Ayan mga sir.
Tara akong agaw.
<laughs> Mapaiwan na nagdagpan na mga sir.
<laughs> Lisod, lisod na
Mauhon. So lisod na ganit ani. Mapag-usara pag kay ispat ay binta dag duha.
Duha kay di ko kita.
<laughs> Tara mga sir, lakad-lakad lang tayo dito sa hunasan. Hindi muna kami manisid ngayon mga sir, pahinga muna kami sa paninisid ba. Ito na lang muna para maiba na naman yung content natin mga sir. Ito talaga yung plano namin ni Master Dan na matagal na ba. Ngayon lang namin na nagawa kasi nga mahibas sa hapon. Ano, hibas pa nga kayo mga sir, oh.
Ito no.
Gaya tao, baya ay lagi mga sir. Nindot makarami pa tayo. Ayan mga sir, oh, buko-buko mga sir. Medyo good size. Pumatong sa bato.
Ha?
Panain ko na lang.
<laughs>
Da, nya, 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 nya. <laughs> Okay na yan. Da, dagdag-dagdag sa huli ba? Mga kalahating kilo na yan mga sir ay.
Oh, kalahati ng isang gramo ba?
No.
<laughs>
<laughs> Ay, klaro. Medyo ano kasi mga sir, ano, napakasakit sa mata ba?
Hindi ko na tay. Para sila
Maalon siya mga sir, kaya doon kami sa likod. Doon kami banda. Ano kami? Patungo kami doon mga sir, para makarami talaga kami. Ah, dara mga sir. Ayan mga sir, oh. Oh. Tara, buko-buko yan. Awa, panain natin. Ta, buko-buko pod. Ayan mga sir. Naman ni dagan dire. Meron pa dito. Saan ka to? Saan na kaya yon? Ah, maniit dito.
Nabi ha? Ka ba?
Usara man.
Okay. Patay na ko samad na ho.
Nara mga sir, oh. Ah, wow. Palubat na yung ano mga sir, yung GoPro. Ginamit kasi ito ni Master Dan kanina sa pagparto ba. At tapos mga master, yung baon lang namin na battery, isa lang talaga mga master kasi sira na yung iba.
Kuwag samad na eh.
Ha?
Kuwag samad na.
Siguro eh.
Na, hinay na. Bali mga master, maghanap-hanap tayo. Diri ka master, dito ka. Hiwalay-hiwalay kami mga master para makarami ba, ha? Pag malayo si Master Dan, iano ko lang dito sa stick ko. Yung buko-buko kung may makita man ako mga master.
Tuhog na, master.
Tuhog lang. Mga master, good size. Buko-buko. Kita sa tiil mga master eh. Tusok. Na ah. Oh. Mga master, good size na to. Eh, dito ko lang sa stick mga master kasi si Master Dan malayo ayun sa kabila.
Tuhog na mga master.
Ha? Tugo na lagi. Grabe, sakit ng paa mga master eh. Sunod, magtsinilas kami pag pumunta kami dito mga master. Pakadaming wasay-wasay ba. Yan, hanap-hanap po na ako mga master ha. Mamaya ulit pag ano na. Pag nakita na ako ba. Nanapod mga master? Nanapod. Tara. Panaon, dalawa na mga master. Da. Yan. <laughs> Dalawa na. Ay, dire master, mura magnaa dire daghan master. Hoy. Naa dire daghan. Ano, nakadalawa na ako mga master oh. Yan. Hanap-hanap tayo ulit. Ayun, may nang ilaw din. Dalawa mga master. Kanina pa yan sila, mga alas 3 siguro ba. Ah. Ano yan lagi na.
Uy, pa.
Balo mga master. Okay na eh. Okay na yan, okay na yan. May balo pa mga master oh. Oh.
Oh! <laughs> May baho mga master.
<laughs> Taas kayo.
Ano man eh? Nga nagpamabaw-mabaw man eh.
Maluya na nasangat na siya.
<laughs> Basig, kumain siguro ito ng bato ah.
Ayan mga master, may balo. Tsa. Penalister pa na ungo tayo na.
<laughs>
Ayun, mga master. Meron kaming nahuling mataas.
Oh, mahaba, mahaba, mahabang suwang.
<laughs> Mga suwang. Tsaka mga master, papunta na kami dun sa taas no. Kasi pauwi na kami mga master kasi lumalakas na yung ano ba, hangin. Baka maabutan kami ng malakas na alon. Yan, papunta na kami sa bangka.
Oh.
Yan o.
Dagko darag bawo doy.
Ha?
Dagko darag bawo.
Rinig niyo ba yung hangin mga master?
So kay hangin.
Sugag hangin.
Tara, inita.
Asa man tamo ko master? Di ta pwede lipot dito.
Inita.
Ha?
Liputan ta.
Lipot na to no. Kayo may baw dito no.
Basig masangad ta ba?
Mo lagi. Yan mga master. Kita-kits tayo sa ano. Kita-kits tayo lang tayo mga master. Pakita ko sa inyo yung mga huli doon sa ano, sa Tugbungan Bela Tatay Kaloy. Yan mga master, ito na lahat yung huli namin mga master oh.
Mga kalating kilo lang to mga master.
Sakto-sakto lang, pang adobo bukas ba.
Oh.
Part 2 namin ni Master Dan doon sa bahay mga master.
Oh, grabe. Lakas na ng hangin mga master, di na matabang.
Lakas na ng hangin kaya uwi na kami mga master no. Sana hindi masyadong malakas yung alon. Mga master, hanggang dito na to. Kita-kits po tayo sa part 2 mga master. Maraming maraming salamat sa lahat sa pagsama sa amin ngayong araw na to. Sana panoodin niyo yung kasunod nitong video na to. At sana mga master, panoodin niyo pa yung mga gagawin namin na content ni Master Dan.
Oh, yun, kita-kits sa part mga master.
Bye-bye!
Bye-bye.